Ito po yung kulungan ng aming mga bibilhin itik. Hello guys! Ayan, excited na po ako. Ito po yung bibilhin namin mga itik. Balak po kasi namin magtayo ng ibang business. Itatry po namin ang pag-iitikan. Ayan sila guys. Pick upin na namin yan mamaya.
Yan, ano yan? Lalaki din.
Bali, isa-isa na siyang nilalagay dito sa kanyang kulungan para mailipat dun sa aming kulungan ginawa.
Babae yan? Ay, Tanda, 23 lang. 23 yan. Awan ti pap, awan lista. Awan nga raw. Oh, 23 libre.
Ayan na guys, nakarating na kami dito sa amin at isa-isa na namin silang pinabababa. Nakakatuwang panoorin sila. Parang alam na nila yung gagawin nila. Ang galing lumipad ng iba. Basta sinusundan lang nila yung mga nauna. <clears throat> O, diba? Alam nila yung mga ginagawa nila.
Pinababa na namin sila sa ilog. Diyan na sila dumaan papunta dun sa kulungan na pinagawa namin. Kaya sila pinadaan sa ilog para mahugasan yung katawan nila sa biyahe. Ayan, finally, nandito na kami sa kulungan pinagawa namin para sa kanila. Kabababa lang nila. Mas maalwan na sila dito. At maluwang din naman ang kanilang kulungan. Bali, dito sila nadumi. Yan yung akyatan nila. Pag gusto nilang uminom, akyatan nila yan. Ginawa namin na akyatan. Yung mga box, yun yung lalagyan ng pagkain nila. Yung itim na mahaba, yun yung inuman nila ng tubig. Doon sila umiinom ng tubig pag sila ay nauuhaw. Yan, guys. Ayan. Basta kailangan nilang, halimbawa makaramdam sila ng pagkauhaw, aakyat sila dyan para uminom. Basta pag di sila umaakyat, hindi pa sila nakakaramdam ng uhaw nila.
Dito namin sila pinapakain. Nilalagyan na namin ng madaming patuka. Kusa na siyang bumababa. Kaya every time na gutom sila, kaya hindi sila mawawala ng pagkain. Ito yung pinakamasarap na part. Yan, kinabukasan lang guys. May itlog na sila, nangingitlog na sila. Kaya kami nag-e-enjoy magpulot ng itlog ngayon. Nung binili kasi namin ang mga itik ay malalaki na. Medyo mahal pero ayos lang.
At sa part 2 ng video ko na ito guys, ibabahagi ko sa inyo kung magkano yung aming naging puhunan. At sasabihin ko rin sa inyo kung ang negosyo ba na ito ay tutubo. Kaya mag-subscribe na kayo sa channel ko at pindutin yung notification bell para sa mga susunod na update.